Nakakalungkot lang na binulag tayo ng mga ganito kasabihan. Hindi ako palasimba pero may Diyos na kinikilala. Palamura pero hindi masama. Palamura akong tao pero nasa puso ko si Kristo. Aminadong palamura pero may Diyos na kinikilala. Teka lang, seryoso ka ba sa sinasabi mo? Aminadong palamura pero may Diyos na kinikilala? Palamura kang tao pero nasa puso mo si Kristo? Again, seryoso ka ba dyan, kapatid? Kung totoong nasa puso mo si Kristo, malinis ang lalabas sa bibig mo at kung ano ang nilalaman ng puso mo, yun ang lalabas ng mga words na nanggagaling sa'yo. Ngunit ang mga salitang lumalabas sa bibig ng isang tao ay nagmumula sa puso, at ang mga ito ang nagpaparumi sa kanya, sapagkat sa puso ng tao nagmumula ang masasamang pag-iisip na nagtutulak sa kanya para pumatay, mangalunya, gumawa ng sexual na imoralidad, magnakaw, magsinungaling, at manira ng kapwa. Kaya kung totoong nasa puso mo si Kristo, mabubuting salita ang lalabas sa bibig mo. Kapatid, kung may Kristo ka sa buhay mo, hindi masamang pananalita ang lalabas sa bibig. Dahil kung sinasabi mong may Kristo ka sa puso mo, ang Holy Spirit ang gagabay para maging tama ka. Hindi ito patama, kundi ito ay para itama ka.